Mga kabarangay, samahan niyo ako dahil nandito tayo sa Valerios Tropical Bake Shop. Napakadaming tao at uh, ang aking binibida sa inyo ay ang aking kabarangay na sina Tita.
Jane Del Fierro.
Glenn Del Fierro.
Yung mga Del Fierro.
Yeah.
Yung mga <laughs> parang mga bida sa ating Dirty Linen, mga Fierro.
Pila.
Eh kayo, Del Fierro naman kayo.
Yeah, Del Fierro.
Pinapatawa ko to si Tita eh. So kayo po ang eh, kayo po ay taga Chicago.
Yes, from Niles.
Tapos ang inyong uh, mahal na kapatid ay nasa Miami naman.
I'm from Miami.
Kaya pala hot na hot si Tito.
Yeah, very hot.
Miami hot pala siya. <laughs> So, nagbabakasyon kayo dito?
Yeah, dinala ko yung kapatid ko. Namimiss ko na kasi eh.
Ah, talaga naman. Bakit mo dinala dito naman si Tito? Anong ginagawa niyo dito ngayon?
Bibili ng pasalubong sa wife niya yung
Yeah.
Eh, ang dami-dami namang bake shop dyan na iba. Bakit dito niyo dinala?
No, pa ah, maganda ang mga masarap ang pagkain dito.
Yeah.
Opo.
It's my like it's my third time to be here. Kasi masarap talaga.
Ah, ganun. Opo, dito.
Binabalikan.
Dito, ano, they bake it fresh. Kaya, tapos, it's family owned na
Yeah.
Para kang nasa Pilipinas.
yun, yung sinasabi ko, yung nostalgia na hatid nila. At uh, ito po ay, uh, ano, uh, family owned, kaya sigurado kayo na yung quality talaga ng kanilang mga pagkain, eh, top notch.
Masarap.
Opo.
Masarap.
Ay,
Saka fresh.
Guaranteed.
ngayon, Tito Glenn, alam ko na tikman mo to eh, halika.
Guaranteed.
Meron akong ano, <laughs> marami kasi silang produkto dito. Ito, ito meron akong suman cassava.
This, this is the suman. Oh, wow.
Kumakain ka ba niyan?
Oh, yeah.
Okay, meron akong challenge sa'yo dito, katuwaan.
Yeah.
Okay, yang suman cassava na yan, ano, pagka naubos mo yan, kaya mo ba ng in one minute?
Uh-huh. Oh, shoot. In one minute, oh my God, I have to gobble this all the way.
Yes. Go! Yan, thirty! Ito po ang ating ValeriosTropicalBakeshop Eating Challenge. Suman cassava. Tingnan natin kung kaya ni dito. Uy, ang bilis. Wala bang... Uy, fifteen. Uy.
Mm.
Yeah! Wow! Wala bang twenty seconds, ubos na yung suman. Ano masasabi mo dito? <laughs> Hindi, puno. <laughs> Ano masasabi mo?
<laughs>
At dahil, dahil naubos mo, ano kaya naman, no wonder naubos niya pala na mabilis kasi masarap eh. Halika, meron kaming regalo po sa inyo dito. Ito, pwede mo tong uh, iuwi sa'yo sa, sa ano. Andali, tawagin ko lang. Okay. Ito po ang manager natin dito po sa ValeriosTropicalBakeshop sa Chicago. Nais kong tawagin ang ating magandang manager, Lisa!
Hi, ate! Hello! Ako na naman.
Ayan.
<laughs> Nanalo sila ate ng
Li- yes! Yes!
Wow!
kutsinta.
Uy! Bigay natin, bigyan mo.
Oh, siyempre, puto.
Uy! Puto!
And then, siyempre, yung original ano ng Valerio po, pandesal, di ba?
Home, home of the best pandesal ang Valerios.
The best pandesal ang Valerios. It's always the best. The best. Uh, di ba ho? Thank you so much po for being a customer, sa loyal customer sa Valerios.
Ayan. Loyal customer.
Di ba?
Returning customer from Miami.
Oh.
From, imagine mo, dinadayo ka pa ha, ng taga Miami.
Oh, wow. Oh, yeah. Thank you po. Thank you sa pagsuporta sa Valerios.
It's, it's out of this world, suman.
Kuya! Yes.
Let me hold, let me hold it.
<laughs> Ang sarap ha?
No, I came here in nineteen seventy-seven. So I really miss this one, the cassava.
Oh, the suman.
Pag may mga namimiss po kayo mga pagkain Pinoy, ValeriosTropicalBakeshop ang puntahan ninyo.
Kasama. Punta po kayo sa Chicago, Valerios. Nandito lahat ng namimiss nyo sa Pilipinas.
Para ka na sa Pilipinas.
Always the best. Parang nasa Pilipinas ka po, nandito na lahat ng kailangan nyo.
Yes. Yep.
Masarap na, mura pa.
Yun. Kaya punta na kayo dito sa five zero three three North Elston Avenue, Chicago, Illinois. At nanay, dahil ikaw ang bida, ilang taon na kayong T F C subscriber po?
ninety-two to ninety-six.
ninety-six. Tama, we're now on our thirtieth year, so thank you. Bumati na kayo dahil napapanood tayo buong mundo, lahat ng T F C regions.
Binabati ko lahat ng mga kamag-anak ko sa Pilipinas. Napapanood tayo doon.
Opo, uh, through I want T F C.
And then, dito sa U S, Canada, at saka, I don't know, sa ibang
Yeah, all the Del Fierros around the world, watch T F C.
May, may pagkalito lapid din no, <laughs> si, si, si Tito, di ba?
<laughs> Oo, yeah.
May pagkalito lapid.
Ay, oo nga, no. Oo nga si Kuya.
Oh, di ba? Mga, mga lapid yan.
Thank you, thank you.
Oh, yeah, Lapid.
Salamat sa pakikisaya.
Suman
Thank you po. At uh, sana ay uh, pumunta kayo dito.
from Valerio.
Valerio's the best.
Valerios, Chicago, bye-bye you! Bye-bye you!
Bye-bye.